Oh, mga ka-brothers, ito po yung ginagamit kong panggamot sa anumang sakit ng manok tulad ng yung ano ba yon, yung pisik ng manok, yung oh, anong tawag doon kasi, bulutong, yung bulutong ng manok at yung fowl cholera, pwede din itong gamitin gamot. Follow for more kung gusto nyong malaman pa ang ibang gamot na ginagamit ko sa mga manok. Tingnan naman yung mga alaga ko. Talagang healthy. Oh. Ito pa yung isa. 8 months. At nandun pa sa kabila, pero sa ibang vlog natin. Ibang vlog.